What's up, madlang people? Hello!
Hi, sir! Hi, sir!
How are you?
Okay lang po.
Nasaan na yung oil? Ayun.
Ayun po, sir.
Sir, sir.
Uy, content to, content,
Ano to? Sir, yung ano.
Ala, nasama pa sa vlog.
Content!
Ay, ang galing.
Birthday to you!
Sino?
Happy birthday! Di ba yun?
Ka-foodie. <laughs> Ka-foodie, kaway ka naman dyan.
Ka-foodie, kaway
Ka-foodie.
Human pump, sir.
Ba't iba amoy?
Sa ano yun, sir?
Sa
Yung amoy ng ethanol, sir.
Ethanol.
Yes, sir.
Nasaan na yung na-extract?
Ito, sir.
Walang sir eh.
Galing.
Nagko-condenser mula dito hanggang dito.
Can you explain? Sino mag-explain?
MB, MB, sir. MB, MB. MB.
Ilang hours na kayo nag-extract?
Kanina pa, sir. Simula 10. Simula 10 eh.
Hindi, mga 12 tayo nagsimula kasi prepare pa tayo.
Hindi, 10.
12.
Mga 3 oras na yung nagdi-distill.
So 3 p.m. na. So more than 2 hours na.
Yes, sir.
Eh, magpo-4 na ba? 3 na.
Yes, sir.
So more than 3 hours na.
The dedication.
Yes.
MB, pa-explain nga ano mo ng mga ano ginawa niyo.
So, nung una namin ginawa is nag-peel kami ng balat ng pomelo, which is ito.
Tama, tama.
Pomelo.
Yes, sir, pomelo. Kasi citrus food has, ano eh, meron siyang limonene content, sir.
So dapat ang content niya ay citrus.
Yes, sir. Para mas madami kang makuha ang limonene, sir.
So citrus fruits.
Tapos yun, binabad lang namin sa tubig for 30 minutes or 20 minutes ba? Kanina. Tapos nilagay namin
Anong title ng Science Investigatory Project niyo?
The opportunities of ano, the native fruits of the Philippines as a sustainable and renewable fuel for lighters. Yun po.
Yun na.
Na-vlog pa nga.
So, paano niyo ginawa? Pagod na si ano?
Distillation lang po, sir.
Sir.
Lance?
Ito po yung buong aparatos na to, sir.
Distillation.
Binili po na, sir.
Ba't may water dyan?
Saan, sir? Ito po.
Oo.
Yung tubig po dito, sir, na, ano, na malamig. Nag-in out po siya. In, tapos out. Para ano, makondense po yung evaporation niya dito.
Si pala dyan, si mukha ko.
Ay naman ito nasa ano. Eh, kasama ba yan? Ay, iba yan.
Wala, sir. Mga kanina lang po.
Huwag mo kasama, sir. Human pump na eh.
Hanggang kailan, hanggang ano oras kayo dito?
Hanggang ano, sir, hanggang sa...
Hanggang maubos?
As long as it takes, sir.
Yes, sir.
Hanggang ilang ml ba kailangan?
100. 100.
100. 100?
200.
Dito.
Dito na lang kami matutulog, sir.
Yes, ano, palagi.
Nandito na yung
Ito yung aming Mr. STEM 301.
Describe yung color niya. Ano ba?
Tingin ka naman dito.
Colorless po.
Ito yung TOP Hunter. Yeah, TOP Hunter.
Yes, sir!
Ano, ano, ano?
TOP Hunter.
TOP Hunter.
Uy,
Ng grade 11. Tingin ka dito.
Uy, trauma, trauma mga ti. Ay, gugu nakabagal.
May girlfriend kasi siya.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
How are you, Watson?
Hi, sir.
Oh, dito na pala Sir Darwin.
Yun, ang ganda.
Bilis mo naman kumain. Ito yung kanilang pinakamagaling na science teacher.
Dumating sa Roland, walang tao dito.
Nung orientation nila ng grade 11, puro sila architecture, engineering. Ngayon grade 12, radtech, medtech, nursing.
Oh, sir.
Nursing to.
Ako yung vet.
Si Leodge, nursing. Ito, mga CCTV.
Uy, naka-vlog ko.
Okay ba, sir?
Sir, may crush daw si Palalas sa ano, system na grade 11.
Sino doon?
106 to.
Uy, ano kayo 106? Sino doon?
Ayun, ayun, ayun.
Sino doon?
Yung medyo bata daw, sir.
Kakasawa no? Ako, sir, ba't?
Itong church boy natin, in love na naman.
Okay na to. Sample pa lang, ano pa lang naman kayo.
Ah, sample pala.
Kaso 100 ml daw ang kailangan nila.
Paano na rin din eh?
Sabi mo. Sabi mo.
Paano ko sinabi?
Dahil! Makakalimutin ka na.
Sir, pero po, pwede na po yan?
Pwede na, itry na natin yan sa lanson.
Ba't may mga tumitingin sa akin? Yung mga puta.
Ay.
Ay, bawal yan. Bawal yan.
Visit mo mamaya si DO.
Hello.
Dahil napag-aralan na natin ito.
Bibig kasi, di mapigilan.
Tapos, pag na-filter na yan, ano ang gagawin dyan sa output?
Lagay na naman.
Testingin yung flammability niya, sir.
Itetest sa lighter, sir.
Biofuel Warning din. Siya? Ang bango ng amoy, parang hindi mo.
Parang panghilot, no?
Opo.
Alam mo yung panghilot sa mga traditional manghihilot?
Oh, Ang bango, essential oil.
Wala na. Pwede na din tong pang ano, yung pang...
Di ba ang bango? Ang bango, di ba?
Wala na.
Ito na yung oil niya. Tinan ko kung ang...
Oo, pang massage.
Yes po.
Ano?
Natural.
Picture niyo habang nandito pa si
Nagturo ako sa Humes 1.
Picture tayo.
Picture, picture.
Sir, picture tayo.
Sir?
Habang nandito pa si sir.
Pang ano, picturean mo kami.
Nagpicture na kayo last. Nagpicture na kayo.
Sama ka, sir.
Picture naman daw kami. Ah, sige.
Lalab ko, sir.
Hindi, i-video mo na lang. I-ano ko na lang. I-screenshot, screenshot. Doon ka. Hindi, ganun lang. Ganun
Naka-vlog na, sir?
Ha? Pag ganon?
Yan. Doon ka, doon ka.
Eh, di abot.
Uy.
Tibon.
Layo ka pa, layo ka pa.
Makikita ako.
1, 2, 3. Naka-video.
Okay lang yan.
Si Bon?
Pindutin mo yung white. Pindutin mo yung white.
Ayaw nga pala.
Sumama ka na. Sumama ka, Kurt.
Ayoko.
I-selfie mo, i-selfie mo.
Okay na.
Sali ka na.
Oh, okay na to. I-stop na natin. O, ilang pomelo yan? Dalawa, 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 di ba? So, ito lang ang nagawa.
Kulang yung dalawa kotse.
Dalawa, di ba? Dalawa lang yan.
Sheesh.
Pag matagal sir, madami.
Ang dami pa oh.
Dami pa yun, tuloy-tuloy pa rin.
Hindi naman yata maubos.
Sayang, bawal kasi iwanan dito eh.
Ilang ano na? Ay,
Iwan na lang sana natin. Kaso kailangan rin ng tubig eh.
Dapat may magbabantay talaga.
Tapos kailangan rin po lagyan ng tubig, sir. Kailangan ng
Wala pa kami water.
Kung may water pump,
Human pump lang Human pump lang muna, sir.
Pwede na po iwan niya kung may water pump. Tsaka rin yung
As of now.
Kaya pala ang mahal ng mga essential oils, no? Ma-process siya.
Yes, sir.
Ito na yun. Ito na yung binibenta nila.
Lance, ilang ano na? Temperature.
Ang advantage yan, pure. No? Tapos organic. Hindi nyo nakakahaluan ng chemical yan.
Wala, sir, wala. Pure lang po yan.
Pure na talaga.
Pure natural.
O, itry natin tong isa para hindi ano, kung meron ano, kung ano yung tsura.
Lilinisin pa to, sir.
Tapos i-compare nyo na lang dito.
Lilinisin pa yun, sir.
Oo, stop mo na yan, be.
Paano yung magiging data gathering nila dyan?
Ito, kukompare na nila. Inumin. Sa flammability.
Hindi, last na to.
Combustion rate.
Paano to? Lilinisan to, sir?
Ano, oily, oh. Ano?
Magiging physicians na chemist ang mga to.
Tapos ang amoy iba.
The chemist section.
Ang tapang ng amoy, pero pag dito hindi.
Ang sarap ng amoy.
Oh, may sir.
Oh, sir. Ba't hindi naka-lab gown yung iba? Dapat naka-lab gown.
Sir.
Tama, sir.
Ganyan lang pag nung sinearch ko lemon yung ano, citrus yung amoy doon.
Anong amoy?
Citrus sir.
Amoy mo, sir.
Parang orange.
Ah, citrus.
Amoy, sir.
Amoy? Pamoy?
Oh, ugas na.
Amoy.
Habang may oras pa.
Kafu di pa. Ano?
Hugasan na daw, guys.
Ugas.
Guys, amoyin niyo.
Dandahan na baka
Ayun o.
<laughs> Hinamoy sa viewers.
Hindi para sa lahat yung amoy, sir.
Alam mo yun, yung para siyang ano, yung tae ng baby.
Tayo ng baby?
Tae ng baby.
Patanggal.
Tae ng baby, oo.
Patanggal, patanggal.
Hindi siya ganun kabaho.
Hindi na ano. Hindi para sa lahat.
O, baka mabuhos ang tubig. May laman yan.
Eh, ka-foodie, oh.
Ubusin muna. Oh, i-try na natin yon.
Hugasan pa yan, sir, di ba?
Hugasan na muna lahat.
Paano tatanggalin?
Mainit ang mainit. Mainit, mainit.
Dito. Ayun, ano ang bag mo dyan?
Hello, guys.
Dan si ano, ipihit mo para matanggal.
Wala.
Welcome to my vlog.
Uy, hawakan nyo din.
Ipihit niyo dito.
Dito? Paano?
Ayan.
Paano pihit?
Von.
Ilos na, ilos na.
Von, nakafocus na sa'yo, Von.
Sir, may crush daw talaga si Palalios.
Peram ng ano, tissue.
O, nasa yung ginawa natin?
Sino dun Palalios? Papakilala kita.
Pahingi ako tissue.
Dali, sino dun?
Uy, video niyo, sir.
Pop na muna ng camera. Pop na muna ng camera sasabihin niya.
Uy, tayo na maglagay para may ano tayo.
Ay, mo yan. Patuyin mo muna para walang halo. May tubig dito.
Tinatanggal na rin, sir.
Oo. Baka mamaya may tapon yan.
Ano naman to, Kurt?
Patanggal. Patanggal. Ano, ay, anong fruit to?
Ah, Lanzones.
Lanzones.
Pomelo.
Lans, balat lang yan. Balat.
Blender ata.
Balat lang yan, sir.
Balat lang to.
Same process lang din.
So kung i-vlog mo to ka-foodie, sige nga, start mo.
Para sa Para sa Romnick.
Ano, ikutin mo na. Ano yun? Kasi yan yung next eh. Yan yung next.
Para sa Romnick in your house, yo! Pares mommy.
Pares mommy.
Pares mommy.
Kakamiss naman tong 301.
Miss mo kami, sir?
Oo. Wala na akong mapapagalitan every Monday, 7 a.m.
<laughs> Wala naman, ano, walang assignment.
Walang assignment.
Uy, may assignment ako
Late sa submission.
Si ka-foodie, puro jowa.
Lu.
Palamigin niyo muna, huwag niyo muna buhusan ng tubig. Baka biglang
Pero nag-mature ka, Kurt, ngayon na. Hindi ka na, ano.
Alisin niyo na yung laman.
Baka mabasa.
Oo.
May jowa sa akin, may jowa ng grade 11, pati ngayon meron din, yes.
Sila pa din?
Ah. Ako, sir. Panis ka, sir. Panis ka, sir.
Stay strong. Stay loyal and faithful.
Panis ka, sir.
At least siya, ikaw.
No comment.
One year.
No comment kay Bon, sir.
Buti pa si Lance. Madami.
Puro Russian din yung ilan, sir.
Ah, sige na, babay na.
Bye, sir. Bye-bye. Sir, bagay po mo. Ay, hindi po.
Bago yan po, no?
Wala, di sa... Ang ganda naman, galing-galing niya naman.
Yan yung bagong iPhone niya, sir. Binili niya.
Hindi. Niregalo ko nga yun eh. Binidyo ko yung sa baba. Ah, ayun yung sa inyo. Ano naman to? Parang gelatin na. Explain mo nga, Mark.
Ano siya, sir? Mixture siya ng tubig, cornstarch, glycerin, and vinegar. Bale, papatuyuin talaga siya. Magmumukha muna siyang gelatin, pero after like 1 to 2 days, titigas, Bioplastic.
Titigas na yan. Ah, so ito yung parang magiging tiles na transparent.
Ah, hindi po. Like, magiging plastic po talaga siya na sheets.
Plastic.
Ayun po. Tapos, ayun, gagawin namin siyang straw. Iro-roll lang po namin, tapos ididikit with food glue.
Ano gagamitin yung pandikit?
Food glue po. Kasi edible din po to. Ito edible, ito hindi. Ayun.
Ah, ito yung straw.
Gagawin muna namin siyang sheets.
Paano nyo yung data ano nyo ngayon? Statistical tools.
Statistical treatment. Bale, ano sir, tawag dito? I-assess na lang po namin yung qualities and characteristics ng dalawa. Tapos doon kami kukuha ng numerical data para mag-statistical analysis.
Yun na siya.
Bale, assessment lang po talaga ng final product na magiging.
Hindi na siya comparison na assessment. Okay. At least mas maano na. Mas magaan na. Mas magaan. Alex, kumusta ka naman? Ikaw, Audrey, kumusta ka naman? Ha?
Iniwan ako ni Javi.
Kailan? Ngayon?
Hindi sumama.
Sila Yodge na lang. Alam mo naman, minaydi niya nga yung ano, bebe love niya. In love eh. Ha?
May sakit daw.
So yung dagta yung kailangan nyo?
Yung fiber.
Ay, yung fiber na.
Then, kinukuha namin yung ano, para matuyo.
I know I'm not the only one. Sipag naman.
Tagahugas ka.
Hi! Welcome to their vlog. Dapat nag-TikTok live ka na lang, tas ano. AI live. Bye-bye!